Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay November eleven, uh, Monday. Yan, so walang pasok dito guys sa Bulacan kasi ano, signal number one kami dito. So bukas din wala din pasok. So ayan guys, nagsara na ako ng tindahan. eight thirty, ano na po, eight thirty-seven na po ng gabi. So share ko lang guys yung aking pinabili nung nakaraan. Kaya lang di ko pa talaga siya na, na-display. Andito pa din. So, isi-share ko yung presyo niya guys. So, may mga nagtaas guys, like yung sa mantika, ang taas. Sobra talaga ang tinaas na mantika. So, dating kuha ko sa mantika, ay, nagagalit na yung <laughs> alaga kong tuta, nagugutom na siguro. Ay, Mochi, wait ang Mochi. So, yung mantika guys, ano siya, uh, dating twenty-eight ang kuha ko, naging ano na siya, thirty-one point something. thirty-one. Mochi, wag maingay, Mochi. Bibi, wag maingay. Gagalit, nagugutom na ata. Hmm, wait lang. So, ayan. So, pakita ko sa inyo guys yung ating napamili. Tsaka ito yung ating uh, resibo. Ayan. Sa wholesale to guys na binilhan natin. Ito yung ating mga pinamili guys. Isang box ng gin. Yan, bawas na yan guys. Madami nang nabawas dyan kasi ang dami nag-inuman. So, ayan guys, yung ating mantika. Ano to? thirty-six piraso. Kaya lang nabawasan na siya ng eight. Ilan na lang to? twenty-four plus four, so twenty-eight. So, eight na ang nabawas niyan guys. Tapos, isang rim ng Marlboro Red, dalawang Fortune Green, tapos Alfonso. Tapos, nagpabili din ako guys ng itlog, kaya lang, ewan ko ba, hindi hanggang ngayon, di pa rin na-deliver. So, ayan. So, ayan guys, yung ating gin guys. Isa-isa natin. So, yung gin, ang isang box ay one four sixty-five. So, yung, yan. So, yan. So, ang isa niyan guys, kung i-divide natin siya sa twenty-four kasi yung isang box niyan is twenty-four peraso. Ang cost niya nasa sixty-one point zero four. Yan. So, ang kita natin sa isang box guys, nasa two hundred sixty-three pesos. Sa Fortune Green naman guys, same pa din guys kasi ang sinasabi nila, nagtaas na yung mga sigarilyo. Pero dito sa Bulacan guys, no, uh, hindi pa rin, same pa din. Pero pag nagpapabili ako ng Marlboro Red na dalawang rim, ang binibigay lang sa akin, isang rim lang. Siguro hinihintay nilang mag, ano, magtaas. Kaya nag-hoard siguro sila, ng mga wholesale, no. Kaya ayaw nila ibigay. So, ayan. So, ang Fortune Green guys, ang isang kaha one twenty-six. So, kita ko sa isang kaha guys is thirty-four pesos kasi ang bentahan ko eight pesos sa kada isa. So, isang ganito is one sixty, isang kaha.
Tapos, yan yung guys, oh, yung Marlboro Red, one thousand five hundred fifty. Yun pa din, same price pa din siya. Kung ang bintahan ko is nine pesos, ang stick, ang isang kaha naman ay one eighty. So, meron tayong twenty-five pesos guys, no? Sa isang kaha. So, ito yung mantika guys, oh. Yung six plus isang box na twenty-four plus six. Oh, yan. Uh, total of thirty-six pieces yan guys. So, sa thirty-six pieces guys, sa mantika, ang cost niya nasa thirty-one point three six one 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 one. So, ayan. So, ang bentahan ko guys, ginawa ko siyang thirty-six pesos. So, meron akong four point six sa kada isang bote. Ayan. So, nga pala guys, no? Dati kasi bumibili ako ng naka, yun oh, yung ganon. Yung nakagalon. Gulo ng tindahan ko guys, hindi pa nakapagligpit. Kaya lang guys, hindi na ako muna bumili kasi pag kasi nagre-refill ako guys, yung wala siyang, 'di ba? Kasi may isa kong customer, dalawa pala. Nag, nag ayaw, ayaw nila yung walang silyo. Reklamo. Tsaka aside dun guys, pag nagre-refill tayo, ito, messy kasi guys, no? Ma, yung manti, yung ito, itong lagay na to, maano siya, nagmamantika. So pangit siya tingnan. So tingnan niyo naman yung, ayan oh. Madumi na siya tingnan. So hindi na siya kanais-nais. <laughs> Kaya di na muna ako bumili. <laughs> Nakakaano, nakakahiya. Yan oh. Malinis kasi pagbago, di ba? Yan. Tapos, ano pa ba? So, sa Alfonso naman guys, ayan, Alfonso. Ang isang Alfonso ay one liter yan, two hundred seventy-one ang isa. So, bentahan ko niyan guys ay three hundred dati. So, meron tayong twenty-nine. Pero ginawa ko na siyang ano guys, uh, three ten. Yan. Kasi, minsan lang naman may bumibili. At saka, syempre, ang taas ng presyo ng Alfonso, di ba? Ayan. So, yan yun guys, yung ating mga binili. Yan. So, talagang yung mantika, grabe tinaas, ano? Yung bentahan ko dati guys ng mantika, kasi ang kuha ko is twenty-eight. Benta ko siya ng thirty-two. Pero ngayon grabe oh, tinaas niya oh, thirty-one point three six cost niya. So kaya ginawa ko na siyang thirty-six. four point six ang ating kita. Grabe talaga tinaas ng mantika. Buti na lang yung sigarilyo dito sa amin ay hindi pa nagtaas. So yun yung aking napamili guys. So total nasa four thousand nine hundred thirty-eight. Ayan. So nung ano to, November eight. eleven na ngayon. <laughs> Ayan. Pero ang daming na, ang dami na nabawas sa gin ko. Konti na lang natira. So, ano ko na yun guys, ililigpitin ko na yan. Bukas. Bukas na kasi gusto ko na din magpahinga. Pagod na ang tindera, no? So, ayan. Ano oras na ba? So, ayan. So, alam niyo ba guys, konti na lang yung aking mga paninda. Tingnan niyo naman, oh, pangit na tingnan, oh. Ayan. Diba? Ang daming bungi-bungi. Konti. Yan. So, taas, walang laman. Yan. Ang dami kong stocks na wala. Like sa mismo, mga soft drinks na mismo. Yan. Katol. Wala akong katol ni isa. Magpapabili ako.
Tapos, ano pa ba? Mga delata. Yan. So, mga kape guys na twenty-five grams, forty-five grams, wala din. Patay tayo dyan. Sayang yung benta, no? So, kailangan talaga mag-grocery na. Kaya lang, syempre guys, uh, wala kasing bantay dito guys. At pag naman, like, like ganito, uh, weekdays, uh, nagtatrabaho yung ating mga driver. <laughs> Yung, yan, wala, wala din yung asawa ko dito, 'di ba? Wala kaming masakyan, tricycle. So, pag ano talaga guys, Sabado at Linggo lang talaga yung ano namin, yung grocery day. Ayun. Pero kanina maganda yung ating ano guys, madami tayong customer. So, so thank you Lord talaga guys kasi kahit papaano ano, uh, kanina malakas ang Red Horse. Naubusan ako ng Red Horse. Uh, may bibili pa ulit ng isang case. Kaya lang mayroon akong limang piraso na lang natira. Sabi ko limang piraso na lang. Eh, hindi na kinuha. Sabi balik titingnan daw niya. Eh, hindi na rin bumalik. Ayan guys, ang kukulit na ng mga alaga ko. <laughs> Gutom na sila. So yun lamang guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.